Yan mga ka-fishing hunting. Narito na tayo sa spot. Hahanap na lang tayo ng mapupwestuhan. Kaso yung tubig malabo. Hahanap tayo ng mga malinaw na mapupwestuhan. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ah, samahan na naman po nyo ako sa isang panibagong fishing hunting. Kumusta nga po pala kayong lahat? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Ingat na lang po palagi at maraming salamat sa patuloy niyong suporta. Ah, bago po tayo ay mapwesto o magsimula, eh, shoutout muna tayo. Shoutout Black Star Apparel. Shoutout A E Printing. Shoutout po sa mga viewers natin. At shoutout din po sa mga subscriber natin. At shoutout din po sa mga followers natin. At shoutout po sa mga anglers sa buong Pilipinas. Shoutout po. Shoutout din po sa mga maniniksay sa buong Pilipinas. Kaya mga ka-fishing hunting, naglalakad tayo. Naghahanap tayo ng mapupwestuhan. Kasi medyo labo dito sa napuntahan natin dito sa sa may sapa. Paano mga ka-fishing hunting? Update ko na lang kayo pagka nakita na tayo ng mapupwestuhan natin. Ayan o, medyo labo tubig eh. Hmm. Medyo labo mga ka-fishing hunting. Oh. Ayan o. Labo. Ayan yung pwestuhan mga ka-fishing hunting. Aso, ayan o. Labo.
Yan, tetestingin natin dito mga ka-fishing hunting. Ayan yung pinupwesto natin. Ayan yung puputukan natin. Ah. Ah. Set up muna tayo bago tayo makiyat para ang ating organ naka ano pa, nakapasok pa. Set up tayo. Yun ang gagamitin natin muna. Dalawa lang ang gagamitin natin. Reserva yung isa mga ka-fishing hunting. Yan o. Bagong linis yung ating airgun. Linis natin pati yung pati yung red dot. Yun. Ito muna tayo. Sana dito pa lang mga ka-fishing hunting, kahuli na tayo. Yan, nakakayat na tayo dun. Ayan mga ka-fishing hunting, nakakayat na tayo dito sa pamumutukan natin. Wala pa tayong nakikitang lutang, kaya lang medyo labo. Tingnan muna natin hanggang mga kalahating oras. Pag ala, hahanap tayo ng ibang mapopwestuhan. Ayan. Ayan mga ka-fishing hunting, may puputukan tayo. Ayan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Oh. Yan, ang bilis. Oh. Yun, oh. Unang isda natin to. Yan. Unang isda natin mga ka-fishing hunting.
Yan o. Unang isda natin. Bala ko nang lo, oh, bala ko nang lumipat mga ka-fishing hunting eh. Medyo matagal-tagal na tayong, ay, medyo matagal-tagal na walang lutang eh. Yan, unang isda natin. Medyo mababa ang tama natin. Sana magtuloy-tuloy itong buena mano natin mga ka-fishing hunting. Ipuputukan tayo mga ka-fishing hunting. Tayo lang natin gumanda ng pwesto mga ka-fishing hunting. Ayan, tinamaan natin. Oh, ayan oh. Oh, arroyo pala mga ka-fishing hunting. Pero pwede na, malaki naman oh. Ayaw kasing umangat ng husto eh, nasa malalim pa eh. Oh, malaki, malapad mga ka-fishing hunting. Atin natanggal.
Ah, palipit pa. Baliktad pala mga ka-fishing hunting. Eh, putukan tayo mga ka-fishing hunting. Yun, tihaya mga ka-fishing hunting. Kaya lang, mukhang arroyo yata. Oh, arroyo mga ka-fishing hunting. Pero malaki mga ka-fishing hunting. Yan. Oh, laking arroyo nito. Oh. Plapla na. Mga ka-fishing hunting, oh. Okay, oh. Oh, kasya na yung daliri ko. Giant arroyo nito, oh. Ah, uluhan pala natin. Tigas ng ulo. Oh. Tigas, oh. Mga kaya natin mga ka-fishing hunting. Oh, nakawala pa. Kares. Maganda patama natin. Ito natin sa malayo. Bakit tayo lumutang ang tinamaan natin? Ano ba to? Nako, maliit na arroyo.
Maliit na arroyo. Hindi ito yung pinutukan natin mga ka-fishing hunting. Pero kukunin natin to, natama na natin.